Tulala ang import ng kalabang team nila Rhenz Abando. Pinakitaan ng malulupit na supalpal ni Abando ang kalaban nilang team. Una, ay sa import, at sinundan ng isang chase down block sa Koreano. At hindi lang magandang depensa ang kanyang ipinakita dahil nagpamalas din ito ng high-flying moves na nakatulong upang makuha nila ang panalo.